Alam mo bang para ka na rin nagyoyosi kung malakas ka kumain ng hotdog? Ang mga hotdog po ay galing dito. Ito po ay karne ng baboy, baka, tsaka manok. Pero bago maging ganto, yung hugis niyan, tsaka kulay niyan, nilalagyan po yan ng preservatives. Ang mga preservatives po ay tinatawag ding nitrates. At marami pong studies na nagsasabi na itong mga nitrates, pag dumaan po yan sa daanan ng dumi natin, eh pwede po yan mag-cause ng bukol sa colon. Ito rin yung tinatawag nating colorectal cancer. At kung maalala nyo, ito rin yung sakit na dumapo kay L.A. Tenorio at kay Chadwick Boseman. According sa WHO, ang paninigarilyo po ay kasama sa Group 1 carcinogen. Pag sinabi pong Group 1 carcinogen, mataas po yung risk niyan na magdulot ng cancer. Iba pang kasama sa Group 1 carcinogen, mga hotdog. Hindi po masama ang mga hotdog kasi kahit ako po ay kinakain ko yung mga yan. Ang masama lang ay yung dami at dalas ng pagkain mo ng mga ganto. Kung gusto mo ma-enjoy ang paborito mong hotdog, dapat po piliin mo yung hindi gaanong mapula. Iwasan nyo pong ihawin at dapat po kakainin nyo lang ng once or twice a month. So kung may tropa ka na halos araw-arawin na ang pagkain ng mga hotdog, share mo sa kanya itong video.